Magandang araw. Itago na lang po natin siya sa pangalang Flo. kuwarenta y singko ang edad. Isang may bahay na nagpapatakbo ng isang grocery store sa lugar nila, habang empleyado sa gobyerno ang kanyang asawa na si Nathan. Maganda si Flo. Balingkinitan pa rin ang katawan. Mestiza at may maamong mukha. Napakaganda kung ngumiti ang ginang, lalo na kapag lumalabas ang biloy sa magkabilang pisngi nito. Nag-iisa lang ang kanilang anak, kaya napanatili ng ginang ang kagandahan ng katawan. Ang kanilang anak na si Daryl ay nagtatrabaho rin bilang isang call center agent. Ito ang kwentong nais ibahagi sa atin ni Flo upang kahit papaano ay makahingi sa inyo ng payo kung paano niya ititigil ang naging patagong relasyon nila ng kinakasama ng kanyang anak. Ang relasyong maaaring sumira sa relasyon nilang dalawa ni Daryl. Dahil solo lang na anak ng mag-asawa si Daryl, nasanay silang payagan ng binata na mag-imbita ng kanyang kaibigan para matulog at manirahan sa kanilang bahay ng ilang araw. Nagsimula ito nung pumasok sa kolehiyo ang kanilang anak. Kadalasan, ang ginagawang dahilan ni Daryl ay para sa kanilang peer study. Pero isang gabi, nagpasya si Flo at ang kanyang mister na si Nathan na sorpresahin ang kanilang anak na si Daryl na dalhan ng cake para sa kanyang kaarawan. Tahimik silang naglakad papuntang kwarto ni Daryl sa pag-aakalang nag-aaral to kasama ang kanyang kaklase. Pero sila ang nasorpresa nang makita nila si Daryl at ang kaibigan nito sa kama. Si Daryl ay nakaluhod sa harap ng kaibigan niya habang nasa sahig ang shorts nito. Ilang minuto pa at nakita na lamang ni Flo ang sarili na hinihila ang asawa palayo sa kanyang anak habang inuulan nito ng suntok at sipa si Daryl. Hindi matanggap ni Nathan ang kapalaran ng kanyang anak.
Naglaya si Daryl pagkatapos ng insidente. Pero dahil sa pinakiusapan ni Flo ang anak na bumalik na sa bahay, ay pumayag naman to. Bagamat pumayag rin ang kanyang mister, alam niyang sa kalooban nito ay hindi pa rin ito matanggap ang katotohanan na ang kanilang solong anak ay isang bakla. Marami ang nagbago simula noon. Naghiwalay si Flo at ang kanyang asawang si Nathan dahil nalaman nitong may kinakasama palang iba ang lalaki. Bagamat tanggap na ni Flo na hiniwalay na siya ng kanyang mister at bakla ang kanyang anak, hindi pa rin matanggap ni Flor ang pakikipagrelasyon ni Daryl sa mga lalaki. Dahil kadalasan ay nakikita niyang umiiyak to dahil hinihiwalayan. Ang masakit pa dito, binubugbog to bago sila maghiwalay. Kaya sa isip niya, milagro na lang siguro kung makakahanap ang kanyang anak ng isang lalaking magmamahal talaga dito. Pero tila sinagot naman ang kanyang dasal nang dumating sa buhay ng kanyang anak si Ian. Co-worker at kaibigan ni Daryl. Mabait, disente, at magalang na lalaki si Ian. Guwapo ang binata at batak sa trabaho ang katawan. Lalaking lalaki ang itsura nito at talaga namang kung dalaga pa siya, ay kikiligin siya sa angking kagwapuhan at kamatsuhan nito. Nakakatulong din ang binata kay Daryl at Flo sa bahay. Hindi gaya ng mga dati nitong naging nobyo. At nakita naman ni Flo kung gaano kasaya ang kanyang anak kapag kasama nito si Ian. Pero may kasabihan nga, some good things never last. Dahil sa kahirapan ng buhay at mahinang hatak ng ekonomiya noong mga panahong yun, nagbawas ng mga kontraktual na empleyado ang kumpanya ni Daryl sa call center agency. Maswerte si Daryl dahil regular na empleyado siya, pero hindi si Ian. Bagamat binigyan ng separation pay si Ian, unti-unting naubos din to dahil sa gastos ng lalaki sa paghahanap ng trabaho. Makalipas lang ng ilang buwan, at tuluyan nang naubos ang perang ipon ni Ian. Kaya kadalasan, sa anak na rin niya umaasa ito ng pera. At dito nagbago ang lahat kay Ian.
Naging tamad to at naging pabigat sa bahay. Maraming idinadahilan ng lalaki, pero ang totoo ay ayaw niya lang talagang tumulong sa mga gawaing bahay. Ultimong mga labahan niya ay inaasa pa niyang ipalaba kay Daryl, kung hindi naman ay sa kanya. Minsan, galing sa palengke si Flo nang maabutan niyang magulo at makalat ang bahay. Naabutan niyang nakatambak pa rin ang mga hugasan sa lababo at ang mga kalat sa may sahig. Kakausapin pa sana niya ang anak tungkol sa boyfriend niya, kaya umakyat siya sa kwarto nito. Pero umalis na pala to para magtrabaho. Ang naabutan niya ay si Ian na mahimbing pa ring natutulog. Dahil sa patong-patong na problemang hinaharap, lalo na nang makita pa niya kung gaano kadumi ang bahay, naubos na ang pasensya ni Flo. May kinuha to sa kwarto ng anak at inihagis sa paanan ng lalaki. Ian, gumising ka na. Umuwi ka na sa inyo. Malumanay pa ring utos ni Flo sa lalaking nakahiga sa may sofa. Pupungas-pungas na bumangon si Ian. Napakamot na lang siya nang makita niya ang backpack na nilagyan na ng mga damit ni Flo at nasa paanan na niya. Tita Flo naman, agad-agad ba? Nagpaalam naman ako kay Daryl na maghahanap ako ng trabaho ngayon. Manghiram muna daw ako ng pera sa inyo na pamasahe. Wika naman ni Ian. Wala na akong perang ipapahiram sa'yo, Ian. Ayusin mo muna ang buhay mo. Wala kang naitutulong sa akin o kahit na kay Daryl. Pabigat ka na sa amin. Wika naman ni Flo. Tahimik na napaupo si Ian at tiningnan ng masinsinan si Flo. Alam niyo naman pong hindi mangyayari yan dahil hindi papayag si Daryl. Sagot ni Ian. Alam ko. Kaya nga ikaw ang kinakausap ko para wala nang paligoy-ligoy pa. At alam ko ring hindi mo tunay na mahal ang anak ko. Na ginagawa mo lang siyang gatasan para sa pansarili mong kaligayahan. Pero tita, huwag na tayong maglokohan pa, Ian. Sinasamantala mo na ang kabaitan ng anak ko. Itigil na natin to para sa katahimikan nating lahat. Napayuko si Ian at ilang saglit ding hindi kumibo. Sige po, pero pwede bang bigyan niyo muna ako ng oras para makipag-break kay Daryl? Wika nito. Hindi. Magpaalam ka na bukas. Alam niyo naman hong hindi ganun kadali kung hihiwalayin ko si Daryl. Kahit papaano eh, bigyan niyo kami ng proper disclosure sa isa't isa.
Saglit namang napag-isip o nag-isip si Flo sa sinabi ng binata. Okay, fine. Tatlong araw. Pagkatapos nun, aalis ka na dito. May disclosure man kayo ni Daryl o wala. Napahinga ng malalim si Ian sa sinabi ng ginang. Salamat po, tita. Tuloy lang ang buhay ng tatlo sa mga sumunod pang araw. Pagdating ng ikatlong araw, pagdating ni Flo mula sa palengke, ay inaasahan niya na wala na si Ian sa silid ng kanyang anak. Pero pagpasok niya sa bahay, ay nasurpresa siya dahil maayos at malinis ang bahay. Kaya akala niya ay umalis na si Ian. Agad na umakyat si Flo sa kwarto ng anak para makasiguro. Good morning po, tita. Andiyan na po pala kayo. Ani Ian, na nakaupo sa kutsyon. Halatang naglinis ng bahay dahil basang-basa ito ng pawis at nakasuot lang to ng shorts. Anong oras ka ba aalis? Nagpaalam ka na ba kay Daryl? Yun nga po, tita. Nagmamadali naman siya at bukas na lang daw namin pag-usapan pag-uwi niya. Kaya naglinis muna ako ng bahay. Sagot ni Ian. Pasensya ka na sa desisyon ko, pero kailangan kong gawin to para kay Daryl, Ian. Anong plano mo pag hiniwalayan mo ng anak ko? Titira ho ulit ako sa mga magulang ko at sasabayan ko na rin po ng paghahanap ng trabaho. Yun lang po muna ang gagawin ko. Pasensya ka na, Ian, kung ganito ang naging desisyon ko. Nakikita ko kasi na wala nang patutunguhan ang relasyon ninyong dalawa. Kahit na hindi sumang-ayon sa akin si Daryl, sa puntong to, ay kailangan ko tong gawin. Naiintindihan ko po kayo. Hindi naman po ako tutol sa sinasabi ninyo. Sige, oo nga pala. Heto ang konting pera pamasahe mo at pandagdag gasto sa lakad mo. Total, tumulong ka namang mag-ayos ng bahay. Sabay iniabot ni Flo ang pera kay Ian. Salamat ho. Kakailanganin ko po talaga to. Teka, masakit po bang katawan ninyo? Tanong ni Ian nang makitang napapikit at hawak ni Flo ang leeg nito at balikat. Ah eh, medyo namimintig yatang mga litid ko. Ang bigat kasi nung binitbit kong basket, kaya nangalay ang braso ko at balikat. Sagot ni Flo. Ah, stress po yan. Hayaan niyong i-massage ko kayo saglit.
Sabay tayo ni Ian para kunin ang body oil sa drawer. Bakit? Marunong ka ba? Opo. Nag-aral din po kasi ako ng ilang buwan ng reflexology. Alam ko po kung paano gawin ang tama. Ani Ian habang banayad na hinila nito ang kamay ni Flo para paupuin sa kutsyon. Naku eh, nakakahiya naman sa'yo, iho. Huwag na ho kayong mahiya. Alam ko naman po yung gagawin ko. Naglagay ng body oil sa kamay si Ian at banayad na inilapat at inihaplos sa leeg at balikat ni Flo. Hmm, okay ah. Nakakaginhawa pala talaga. Ibinaba ni Ian ang pagmassage niya pababa sa mga braso ni Flo. Dahilan para mahulog ang strap ng duster ng ginang. Kaya nagulat to at agad niyang tinaas to. Teka ho, huwag niyo ho munang itaas at mamasahihin ko po yung kilikili ninyo. Kahit na nag-aalangan si Flo, ay nagpaubaya na rin siya sa huli dahil suwabe naman ang ginagawa ng binata. Sinimulan na ngang i-massage ni Ian ang ilalim ng braso niya hanggang sa gilid ng kilikili niya. Bagay na ikinakiliti niya at naging malikot to, pero hindi to pinansin ni Ian. Ayos ah, Ian. Okay ang ginagawa mo. Pero mas magiging komportable ho kayo kung hihiga kayo para makabuelo ako. Nakapikit namang sumunod agad si Flo. Inaantok na rin siya sa ginagawa ng lalaki. Sinimulang pasadahan ni Ian ang tiyan niya at bewang. Nang dumaplis ang kamay ng lalaki, ay medyo nagulat ang ginang, pero hindi na niya to pinansin dahil inisip niyang hindi naman yon sinasadya ng binata. Ah eh, kalasin na rin ho natin tong duster niyo para mapreskuhan kayong lalo. Bago pa makasagot si Flo, ay mabilis nang nakalas ni Ian at naibaba sa paanan niya ang kanyang suot. Kumuha ulit ng body oil si Ian at sinimulang ipahid sa kanyang mga hita at talampakan. Hindi mapigilan ni Flo na mapapikit. Nakaka-relax po ba, tita? Oo, Ian. Okay ka. Nakaka-relax talaga ng katawan. Matagal ding nagbabad si Ian sa kanyang mga hita hanggang sa makaidlip si Flo. Dahil sa mababaw lang ang tulog niya, ay dama pa rin niya ang nakaka-relax na massage ng binata.
Bigla siyang napakunot ng noo dahil ilang beses niya yatang naramdaman ang pagiging pilyo ni Ian. At sa pagkakataong to, alam niyang sinasadya na iyon ng binata. Ian, wika niya. Relax lang ho kayo, tita. Enjoy naman kayo, di ba? Teka, hindi mo pwedeng gawin. Umalma si Flo nang tumawa na si Ian at akmang tatayo na siya, pero hindi siya pinayagan ng binata. Easy lang po. Ako hong bahala sa inyo. Nagulat si Flo nang marinig niya ang mga sinabi ni Ian. Pinilit pa rin niyang tumayo, pero dahil sa husay na ginawa ng binata, ay napapikit na lang ang kanyang mga mata habang hinawakan niya ang braso ni Ian na hindi niya maintindihan kung itutulak ba niya o aalalayan para lalong mas mapalapit sa kanya. Ilang minuto ang nakalipas. Nagpakalunod ang dalawa. Parehong pawisan at tila languna sa kakaibang nararamdaman. Hanggang sa biglang napatayo si Ian at tuluyan ng kinalas ang lahat sa kanya. Hindi na napigilan ni Flo na ibukas ang binti upang bigyang layang gawin sa kanya ni Ian lahat ng naisin nito. Hindi na niya naisip ang anak at ang pagiging pabigat ng binata sa kanilang bahay. Sa ngayon, ang nasa isip na lamang ng magandang misis ay tuluyang marating ang sukdulan. Sumagi sa isip niya ang asawa dahil malayong malayo si Ian dito. Grabe, di hamak na mas nabiyayaan ang nobyo ng anak kesa sa dating asawa. Pero sa dulo ng kanyang pag-iisip, nandoon pa rin ang pagtanggi niya sa mga nangyayari dahil alam niya sa sarili na mali ang kanyang pagpapaubaya sa lalaking minamahal ng anak. Pero sa kaibuturan naman ng kanyang pagkatao, ay sinasabi ang karapatan at saya na kanyang nararanasan sa unang pagkakataon sa buong buhay niya. Pasensya na ho kayo, tita. Hindi ko lang talaga napigilan ang sarili ko. Wika ni Ian. Patatawarin kita, Ian. Total ay aalis ka naman na mamaya. Pero sa paglipas ng araw, hindi natuloy ang balak ni Flo na pagpapaalis sa binata. Sa halip, ito ang pumuno sa pangangailangan niya bilang babae. Nagmistulang mag-asawa silang dalawa ng lalaki kapag wala ang kanyang anak, na kapag may pagkakataon ay hindi nila inaaksaya.
Tila kalaguyo na ang tingin ni Flo kay Ian. Ilang beses man siyang tumanggi, ay hindi niya mapigilan pa ang sarili dahil kusa siyang tumutugon sa bawat haplos ng binata sa kanya. Hanggang sa kinukurot na nga siya ng kanyang konsensya dahil karelasyon to ni Daryl. Kailangan bang malaman to ng kanyang anak? Ano naman ang kanyang sasabihin? At kailan matatapos ang kahibangang kanyang kinakaharap? Iyon ang payo na kailangan ngayon ni Flo.